Assalamu Alaykum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuhu. Binabati ko po ang ating mga kapatid sa probinsya ng Tawi-Tawi sa inyo pong ikalimampu't isang selebrasyon, Kamahardikaan. Alam nyo, mga kapatid ko, sa paglipas ng panahon po, eh, simula ng unang dumating si Sheik Karim ul-Makhdum sa isla ng Tawi-Tawi noong ikalabing apat na siglo, hanggang sa paglipas ng napakahabang panahon, naging makulay, malalim at makabuluhan po ang paglaganap ng katuruang Islam sa inyong probinsya. Talagang hindi po natin maikakaila ang mahalagang papel ng Tawi-Tawi sa ating kasaysayan. Ngayon pa lamang po ay binabati ko na kayong lahat sa matagumpay na inyong selebrasyon. Mabuhay po ang Tawi-Tawi. Mabuhay ang bansang Pilipinas.